So guys, welcome back to my channel. Kami po ay pupunta ang Caliraya mamaya dahil birthday ng aking nanay. At kami po ay pupunta sa dagat at dun daw po nag-shooting sila Lolong. So guys, paano ba yan? Magbibihis muna ako. So guys, yan. Paalis na po tayo. Ayan na po. Papunta na po kami kotse namin para makapunta ang Caliraya. So guys, update ko na lang kayo. Mamaya na, guys. So guys, nag-aantay na kaming kotse namin. So guys, nandito kami sa Caliraya, guys. Ayun guys, ang ganda. Preskong presko ang hangin. So mamaya guys, papakita ko sa inyo kung saan nag-shoot sila Lolong. Ayun guys, oh, dyan sila nag-shooting. Doon sa dulo, malayo pa yan. Sige guys, harap ko lang dito yung camera. So dyan guys, kumain muna ako dahil gutom na gutom na ako. Pagkatapos pumunta kami ng espasyo. Pero sorry guys dahil sobrang dilim na. Let's go! Espasyo, baka naman. Ayan guys, napakaganda. Ayan guys, oh. Napakaganda ng espasyo. And doon sa loob, doon tayo nagpicture. Ayan guys, napakaganda nga naman. Napakaganda. Ayan guys. Kita niyo yan. Tara, pasok tayo guys sa loob. So guys, binackcam ko dyan. Tapos pakinggan nyo na lang yung susunod na mangyayari. Lalaro kami na taguan ng mga ng pinsan na tig ko. Ay, tara, maiba tayo na. Wait lang pala guys. Pupunta kami doon.
Baka tayo magpakita ng meron dyan pulis.
Tara, tara, tara. Maiba taya, maiba taya.
Wala na, taya na ako.
Sige, taya ka. Up to 10, maninilip. Guys, magtatago na kami.
Wala, wala. Taya si RB. Bagong sali.
Bilis! Sino ba taya? Ikaw na. O sige, magbilang ka na doon.
10 lang ah.
Up to 20. So guys, oo nga. Magtatago ako sa may malapit sa swimming pool. Dito. Hindi na guys. Nandito ako guys. Oh.